Good morning mga kapising. So may masamang panahon naman mga kapising, no? Bagyo na naman. Kung napansin nyo, madilim na naman yung panahon. Ah, sunod-sunod yung bagyo na ngayong taon na to. Kalma lang ng mga isa dalawang araw, bagyo na naman. Ngayon mga kapising, ay madikit tayo. Pangatlong area namin kagabi. Konti-konti mga silong ng mga ilawan kagabi, kaya tatlong area lang kami. Wala pa nga isang daan yung dalawang area namin. Yun, mag-umpisa na magsalok. Medyo nahuli tayo ngayon dumikit. Ayun na. Ay, sasalok lang. Oh, may fans tayo doon, no?
Hi guys!
<laughs> Ah, <laughs> isasalok lang yata. Eh? <laughs> Sasalok lang lang. Daming fans dito. Ay, di pala. Isa lang pala nagsalok. Yung puno, may ah, may pawikan. Laki ng pawikan pumatong sa salok. Oh, laki ng pawikan, no? Tumama sa salok. Ayun.
Hey guys!
Ayan.
Ito guys, yung pawikan guys!
Oh. So, baka maipit. Baka tumama sa kuwan, palikpik.
Pero yung mahulog ko ng
Tama sa palikpik. Dito. Ay. Ayaw na binit. Yan, dyan, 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 oh. <laughs> Kasi tatama sa palikpik doon, eh. Yan. Uy. Ayun na. Nahulog na yung pawikan. Dalawang salok lang talaga. Ah, daming pusit, oh. Dami na sugon. Mga pusit.
Daming pusit. <laughs> Yan, dami pusit oh. Salay-salay ba ba? <laughs> Dami pusit na nahalo mga kabising. Sa sugod. Galunggong yung lamang. Oh, daming ilo sa ilalim. Dami pusit oh. Noy. So, huling area namin to, pangatlong area. Kunti-kunti lang siguro, mga thirty lang siguro yan. thirty, forty. So, dalawang area namin kanina, si setenta y uno. Dagdagan ng mga forty, eh, sandaan din mahigit. Buena mano sa unang araw sa September. Sandaan lang huli. Oh, kadami pusit oh. Sarap daingin yung pusit na yan. Okay, kumuha tubig.
Hello guys, magdala pa kami ng kalang guys.
<laughs>
Kuha na yung karne nila. Karne na kuha na.
Ha?
Karne, kuha na.
Wala pa. Dito? Tubig ba? Di kayo kumuha tubig?
Wala pa ng supply.
So, nandito yung supply namin kasi uh, unang araw ngayon ng buwan. Yung supply kasi namin every fifteen days. So, nandito pala nakalagay, madilim. Tapos kukuha rin kami ng tubig dito. Madilim. Kailangan ng ilaw.
Ayun. Gulay, karne, nandito.
Ah, babira.
Ah, da.
Wala ba ilaw to dito? Wala pala.
Maya ka na ba kumuha ng tubig?
Madali siya, ninubos yo.
Oh, bakit? Maagawan ba kayo?
Tao pa dyan? Ninubos yo, madali.
Maubusan ba kayo itong mga uh, tubig? Tao, ay. May, tao.
Bas!
Meron.
Wala iba yan. Yung pinakamarami sa atin.
Ito na tubig nila.
Yun sa atin siguro.
Sa amin na ang isa dyan.
Yun siguro sa atin, oh.
Eh, pagkaya na lang.
Ito, mababa na yung kwan.
Tang. Iangat na lang sa amin.
Ah, sa Pangulong, mayroon pa pala.
Wala kayo dyan.
Eh, hayaan mo kami na lang angat. Asa?
Ah, sabi tama, Rek. Rek, sabi namin sa lieg, Rek. Rek, sabi namin sa atin, Rek.
Di ba, yun na.
Dek, pakisabit sa amin yan, Dek.
Gulay.
Gulay namin, Dek.
Hindi.
Muy-muy pa, eh. Laki ng katawan yan. Maiksi lang to, pero malaki. Ay, ay, sira, sira plastic.
Sibol-sibol ba?
Parang na bawasan na yan, ah.
Ngayon. Kaya mo sibol-sibol ba? Karne, Rek. Putang ina mo. Angat na lang lahat yan. Sa atin na lang yan eh. Solar at saka sa kailawan. Solar at saka isang ilawan.
Papasaw, papasaw.
Oh, ganso. Sana si Muy Muy.
Pakyat na isa.
Akyat isa dito, Rek.
Agay!
Okay.
Hop, harang sa hose.
Ganito ko umakyat.
Tumuti mo dyan, Rick.
Kuha na boss.
Wala na.
Meron pa kayo pangulong. Uy, di natin. Sa kanila yan. Atin ba?
Gor, manok pa rin sa akin, ha.
Ginawa mo ng baka to.
Dito ka kumuha, guys, sariwa.
Dito, dito. Oh, break. Okay.
Eh, wala na.
Kulang pa isa.
Dito na, ganito na yung dilawan.
Dito na sa amin.
Sinama yung
Ah, dyan na lahat.
Oh, nakuha na nila yung sa kanila. Na, nadikit sila eh.
Ano na pala? Dok, sama, dok. Salita takluban.
Oh, ayan yung mga karne, mga kapising. Ito gulay. Tapos ng isda. So, tubig na naman kami. So, kuha naman kami tubig.
Hi guys! Welcome sa vlog!
<laughs> Hindi nyo kailangan yung flashlight dyan? Ah. Ah, flashlight.
Ano ba? Ang
Nakuha na namin yung supply namin karne, gulay. Ngayon, tubig na naman. Kumukuha kami ng tubig. Eh, kunti na lang yung tubig namin. Ta na yan. So, dyan na yung tubig.
Mira, una, so.
Ah, pwede na yan. Kunti na lang. Eh, marami-rami pa naman pala tubig. Yung asukal. Yung supply namin dito mga kapising, every fifteen days to. Ito yung gulay namin. Kalabasa, sitaw, talong, patatas, carrots, pechay. Ito may mga sibuyas, bawang. Marami pala buko dito ah.
Anuin mo yan, salad? Ha?
Bangot, tunda.
Ha?
Kailangan niya, tipin niya sa atong pagkuha ng isda ba?
Ah, dalang kapitan? O yun, hanggang dito lang muna mga kapising, no? Ah, yun lang yung huli namin ngayong gabi na to. Kunti lang, tatlong area lang kami. May masamang panahon na naman. Dalawang araw lang tayo nakapahinga sa alon ngayon. Bagyo na naman. So update lang ulit tayo mga kapising pagka naka-area kami, pagka may huli. So gawa lang ulit tayo ng update. Maraming salamat ulit sa mga sawang, walang walang sawang suporta mga kapising.